Kaya ko lang! Eke Jojo!
86 86.
Jadi, Mang! Mang!
Masuk, masuk.
Masuk, masuk!
Situasi aman.
Aman!
Aman terkendali.
Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan.
Hala, syota ko yan eh.
We, syota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan.
Anong tatanong mo dyan? 1 plus 1?
Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Titig pa. Titig pa. Oh. Sa akin ka lang. Huwag kang titingin sa iba.
Pakinggan ang puso't damdamin, damdamin aking damdamin. Ay.
Kanina pa yung kanta ng kanta. Sabi ko yung hugasan. Tapusin na yan. Kanina pa.
Mamatay lahat ng anak ko! O ikaw, ba't di ka namatay?
Hindi naman ako naloko, iniwan lang ako!
Pero di ko kaya.
Lasing ka na, Fredo.
Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang crush eh.
Lasing ka na, Fredo.
<laughs> Ito naman. Mare, pakis naman oh.
Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumare, ako asawa mo!
Babe, pag hindi ako nakaligtas sa operasyong ito, ikaw na bahala sa mga bata, ha?
Tumigil ka nga dyan. Kung kailan tatlo na anak natin, saka mo naisip ang magpatuli.
Kumain ka na nga!
Hindi ako kumakain ng pagkain nyo!
Ano ka pa napakayabang nito eh? Oy! Baka nakakalimutan mo! Nasa bundok tayo! Lahat ng pwedeng kainin ng tao, kinakain namin!
Huy, Pogi! Hi, Pogi! Anong pangalan mo?
Una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil
Miss, anong hanap mo sa isang lalaki?
Yung hindi naninigarilyo, hindi nainom ng alak, yung walang bisyo.
Ano pa?
Basta yung matino.
Naghahanap ka ng matinong lalaki? Bakit? Matinong babae ka ba?
Boom!
Ang lupit mo talaga, Kuya Chin.
Miss, anong oras na?
Nagtatanong ka ng oras, tapos tatanungin mo yung name ko, hingi mo yung number ko, liligawan mo ako, magde-date tayo. Syempre, pakipot naman ako, sasagutin kita, dadalhin mo ako saan lang may mangyari sa atin, mabubuntis ako, mapakasal tayo, bubugbugin mo ako, maghiwalay tayo, so paano na yung mga bata? Hindi, hindi ko sasabihin ng oras sa'yo.
Hmm?
Ah! Sabi ko na!
Tang ina mo, wala pa nga!
Sabi ko na mali!